For today's video, mga idol, bibili pala ako ng ulam namin para meron na maulam yung mga kapatid ko. So eto guys, ito pala yung mga kapatid ko, mga idol. Tapos ito yung kapaligiran namin. Alam nyo, mga idol, minsan nalulungkot din ako kasi marami nang babash sa akin. Kaya siya ginamit ko din yung mga kapatid ko para sumikat lang ako. Alam nyo, mga idol, lahat ng ginagawa ko ay para sa mga kapatid ko. Minsan nga ako nauubusan pero ayos lang sa akin. Ayoko din kasi guys nakikita yung mga kapatid ko na nagugutom. Alam nyo kasi, mga idol, simula nung bata pa ako, natuto na ako magtrabaho, maghawak ng semento. Pero di ko kinakahiya na galing ako sa hirap ng buhay. Bilang panganay sa magkakapatid, gusto ko lang maiahon yung pamilya ko. So ngayon, mga idol, bibili na tayo ng ulam kaso inabutan kami ng ulan. Pero sabi ko nga, bibili tayo ng ulam kaya hindi ako susuko. Kahit maulan pa yan, for the go pa rin tayo, mga idolo. Para sa akin, mga idolo, sobrang saya ko pag nakakatulong ako sa pamilya ko. Itong kasama ko ay aking kapatid, pangalawa po sa akin. Sinama ko na ma-vlog para may katulong ako, mga idolo. Gusto ko rin kasing turuan yung mga kapatid ko ma-vlog. Sabi ko sa kanila, kahit maraming basher, patuloy lang kayo. Kasi balang araw, aahon din sa atin yung panahon. So dito, binidyoan ko yung kapatid ko. Sabi ko, ikaw na yung bumili ng ulam. Palagi ko sinasabi sa mga kapatid ko na lakasan yung loob nila sa bawat pangarap at hamon ng buhay. So eto, pumili yung kapatid ko kung anong bibili na ulam. Marami nagko-comment na pogi daw yung kapatid ko. Siyempre guys, mana kay kuya. Ay, sobrang saya ko lang dito sa kapatid ko. Kasi naabot niya yung 100K followers. Tinuturuan ko siya, mga idol, mag-vlog para makapag-aral din siya ng kolehiyo. Sabi ko sa kanya, tiyaga-tiyaga lang, balang araw makakaahon ka din. Sobrang hirap kaya, mga idol, ang pinagdaanan natin sa buhay. Naalala ko tuloy na nagtinda kami ng puto. Medyo nahihiya din ako nun pero nilakasan ko yung loob ko para makapag-aral ako. Siyempre guys, I have more experience na kahit nahihirapan ka, ay patuloy ka pa din. Sabi nga, walang nanalo kapag sumusuko ka sa buhay. Kaya para sa akin, go lang ng go. So eto pala, mga idol, nagutom kami. Ngayon lang ulit ako nakakain nito, mga idolo. Tinatawag pala ito, mga idolo, ang pares. Eto, maraming dumadaan na tao dito, mga idolo. So eto yung kapatid ko, mga idolo, kukunin niya ng bawang na dinurog. Aray, ang sakit. Nilagyan niya, mga idolo, ng sili, pampagana pagkain. Pwede mo rin lagyan ng paminta. Yung kinuha mo yung buong paminta pero dinurog na ng iba. Ganun talaga, masakit sa puso. Masakit din magmahal. Kasi sobrang mahal ng bigas. Gusto ko kasi, mga idolo, makapag-aral ng maayos. Nag-aaral po ako ng college for criminology. Kaya gagawin ang lahat para sa pangarap. Kahit tawagan niyo pa akong mahirap, basta nagsusumikap. Basta ako kakain na. Unang higop, sarap ng sabaw. Ngayon lang ulit ako nakakain nito, mga idolo. Sobrang sarap talaga pag may sabaw. Alam nyo, mga idolo, pag nag-aaral ako ng college, kasama ko yung mga kaibigan ko, kumakain kami. Gulay sabaw lang, sapat na. Siyempre guys, kailangan natin ng gulay para lalo tayong lumakas. So eto guys, nakauwi na tayo, nagabihan na tayo pag-uwi.
Ano sabi mo?
Salamat po, kuya.
Ikaw, ano masabi mo kay kuya?
Salamat po, kuya.
Yan. Ano masabi mo kay kuya? Ang kinakain mo, wala laman yan. Anong masabi mo kay kuya?
Salamat, kuya.
Yan, kuya. Galing.
Salamat po, kuya.
Yan. For today's video, mga idol, bumili tayo na ulam, guys. Ito, lutuin na namin to.
So, naluto na pala, mga idol. Ito yung natira sa akin. Dalawang buntot at meron sawsawan na toyo. Kasi tuyo ng jowa mo. Charot. Eto pala, mga idol, yung kapatid ko, kumakain na sila. Syempre, gutom na din ako, kakain na din ako, mga idolo. Diba? Sobrang saya sa pakiramdam, mga idolo, nakakatulong tayo sa mga kapatid natin. At nakabili ako ng bigas niya, mga idolo, na nakaraang araw. So yun lang, mga idolo, maraming maraming salamat sa nagsuporta po sa amin, magkakapatid. Malapit na tayo, mga idolo, mag 900K followers. Baka naman guys, gusto niyo kami suportahan. Salamat po. Maraming maraming salamat. God bless.